Narito na ang mabibilis na balita rito sa Teletabloid Quickie. Kapapasok lamang na balita, sinampahan na ng kasong 2 counts of murder ng pulisya ang apat na suspect na umano'y sangkot sa pagpatay sa mag-live-in partner na pinagbabaril sa loob ng Victory Liner bus noong November 15. Base sa impormasyon na nakuha ng Abante, ang lalaking anak ng babaeng biktimang si Gloria Mendoza Quillano, 60 anyos, ang umano'y mastermind sa pagpatay sa sarili niyang ina at sa ka-live-in partner nitong si Arman Bautista, 55 anyos. Bukod sa anak ay kinasuhan din ng kaparehong kaso ang kinakasama nito at dalawang gunman na bumaril sa mga biktima sa loob ng nasabing bus. Nag-ugat ang pagpatay sa mga biktima dahil sa umano'y away sa mana. Matatandaang nauna nang sinampahan ng kasong carnapping ng babaeng biktima ang kanyang sariling anak dahil sa pagtangay nito sa kanyang sasakyan. I-follow na ang Abante social media accounts para sa iba pang maiinit na balita sa mundo ng politika at showbiz. Ako si Tala Lopez para sa mabibilis na balita rito sa Teletabloid Quickie.